So ang ating gawa ngayon mga kaibigan ay X R M one ten. So magpapalit tayo ng uh, clutch lining. So itong ating mekaniko na si Sir uh, Jumel.
Madi.
Okay, katamatan. So yan mga lock. Uh, yan. So i-release muna yan bago gamitan ng crown na tools. Yung ating socket na crown ang gagamitin dyan. Okay. So ito yung ating gamit. So ipakita mo nga sir. Ah, tanggal ng tornilyo. Yun. Yan, mahigpit talaga.
Vlog. three sixty. Ayun, nakamarangga yun.
So ayan, babalik rin yung ating tools. Yan. Kasi maliit itong tornilyo niya. Parang crown. So pagkatapos natin matanggal yan, tatanggalin natin ito. Yung uh, oil catcher.
Size.
Size ten. So may dalawang tornilyo dyan. Ito.
Lakad tao.
Lutin mo yung tatlo sabay-sabay. Yan. So ito yung ating tanggalin. So may dalawang washer ito. Yung lock niya, ito nakalock at saka isa na lang to. May dalawa, dalawa. Yan, ito. May la ito washer ito na ito. So may washer yon sa loob to. So dapat huwag niyong kalimutan. Hmm, ito. Kasi baka maiwalay yan. So ito lang yung ating openin. Kasi clutch lining. So ito yung clutch lining apat. So bayaan mo na lang muna dyan. At ito tiram.
Yes.
Yes. Pitik lang. Okay. So ganyan mga kaibigan yung pagtanggal ng lining. Dapat pantay-pantay ito. Para hindi maputol itong holder niya. So dahan-dahan lang. Okay. Tanggalin mo yung lining. Stop lang, stop. Hmm. Tama ka na. Okay. Hmm. Tama. Ito yung plate. Sige, bukod mo yung plate. Bukod mo. Okay, ah, bibigyan ka pa. So ito na yung ating bagong clutch lining ay papalit. So, pang X R M one set. So buksan mo na sir. Tapos.
Hindi tumutugma sa spline. Yan. Kaya lalagyan na lang ng tornilyo at ilalagay na itong mga to tsaka yung kanyang cover para matapos na tayo dito, okay? So bago kayo mag-check, testingin muna kung kumakambyo. Quality. Okay. So, road test na mga kaibigan kung okay yung lining.
Kanya nag-start din na lining Nya pwede na lining dyan.
Ini nga lang mat.
Golden. Golden.
Good sa boss. Okay na.